Guys, ang ganda pala dito sa gitna, guys. Tingnan nyo, guys. So, doon kami, guys, galing sa pinakatabi. Tapos nandito kami ngayon sa gitna na. Tingnan mo yan, guys. So, pag di ako umuwi ngayon, guys, bukas, kalansay na ako dito. Dito ako, guys, kasama ko ang mga ating mga kapwa Pilipino nandito sa North Korea. So, nandito sa gitnang dagat, wala naman siguro maghahabol, no? Hindi naman siguro bawal mag-cellphone dito. Bahala sila, mahabol sila. Pakain ko sila sa pating. Dito kami, guys, oh. Tingnan mo. Gitna yan ng karagatan ng North Korea. So, ganito pala, guys, ang ganda sa North Korea. Tapos tingnan nyo, guys, yung ano, araw. Saan ba yun? Wala na yung araw. Langit pala yan, guys. Malapit na sila sa langit. Ganda ng araw, guys. Kasi hindi ko kasi dala yung ano. Dito muna tayo sa North Korea, guys. Kasama ko ang mga TNT Pinoy. Yan. Mga patago-tago din yan dito sa, guys, North Korea. Wala silang dalang cellphone, guys, kasi takot silang mahuli. Pag nahuli kasi kay bibitayin kami dito eh. So ayan, guys, ako lang yung naglakas loob. So yan, abangan nyo na lang, guys, yung mga huli namin. Tapos may nakita ko dun, guys, parang manghuhuli nga yun. Teka, may manghuhuli. Manghuhuli, guys, manghuhuli.